Good morning, guys. Alam nyo guys, ang spider ay may ano na i-contribute din pala sa ating mga halaman. Tingnan niyo. Yung spider, pinoprotektahan yung aking raspberry. Ayan, oh. Ang daming cobweb, guys. Ang daming spider. Eh, wag natin sasaktan guys yung mga spider kasi may silbi din pala sila. Kaya ayan, oh. Ayan guys, oh. Ayan. Marami na naman akong naani. Kaya praise God, praise the Lord. Ayan guys, oh. Madami pa dyan yung mga ano. Lahat na, ay, spider na yan. Ayan, oh, ayan, oh. Naano na na. <laughs> Sorry, spider. Naano na yung salabat mo. Ayan guys. Ah. Ayan. May mga spider dyan guys. Ayan. Mga ano nila. Aha. Para hindi kainin ng ano yung harvest, ika nga. Thank you, spider, to protect my raspberry. Thank you for watching, guys.